Oh, magluluto tayo ng ginataang langka. Pinapakuluan ni MaPa Cooking to kasi may tawas kasi to. Binabad pa to sa tawas kasi sa Divisoria nabili to. Pero sa palengke no nabili. Kaya papakuluan natin ng dalawang beses. Ayan. Tapos ito yung ating dilis. Ayan, sangkap ni MaPa Cooking. Tapos yung ating gata, yung pangalawang gata, yung unang gata, at saka syempre hindi mawala yung konting baboy, sibuyas, tsaka yung ating sili, tsaka yung ating Knorr. Siyempre may luya yan konti. Yan, igagayak ni MaPa Cooking yan. Yung dilis natin, sinangag natin. Okay? Mag-slice tayo ngayon para papakuluan talaga natin yan ng ating langka na yan kasi talagang hindi mo talaga makain yan, mapait. So, like and subscribe kay MaPa Cooking. O, naglagay na tayo ng oil. Konting luya lang talaga nilagay ni MaPa Cooking. Ayan. O, balikan natin. O, lagay na natin yung ating sibuyas. Lagay na natin yung ating baboy. Antayin na lang natin. Ito na yung ating langka. Ayan. Igisa na natin. O, di ba marami? Ayan. Talagang ano to, parang tatlong, ano tawag nito? Tatlong pakulo talaga ito kasi may lasa talaga siya. Hindi mo pwede yung hindi mo pakuluan. Maglalasang, hindi mo makain talaga yung tawas. Para hindi siya umitim. Kaya yan. Lagyan na lang natin ng patis yan. O, pati si MaPa Cooking lagyan natin. Ayan. Haluin na lang natin. Mauti talaga pag nagluto kayo ng gatang langka. Pero masarap. Kasi luto na rin yan. Ito, dahon ng sibuyas. Ayan, yung pangalawang piga natin, lalagay na natin para kumukulo siya. Malagyan na natin yung unang, pangalawang gata. O, balikan natin. Yung haluin na natin. So, lalagyan natin ng paminta. Okay na yan, balikan ko. O, haluin na natin. Tingnan mo, dumami pa yung sabaw.
Tatakipan natin para okay na yan. O, balikan na lang natin. O, tanggalin na natin yung takip.
Kaya walang
Ayos na. Ayan, okay na yan. Lalagyan na lang natin ng Knorr baboy ni MaPa Cooking. Tapos okay na yan. Kainan na tayo mamaya-maya konti. Kainan na. Ayan. Balikan na.
Ano nangyari?
Hindi na tayo yan.
Tapos na?
Okay, balikan natin. Balikan na yung konti. Okay na. Lalagay natin yung gata. Kasi okay na yung ating gatang langka ni MaPa Cooking. Ayan. Diba? Gata pa lang. Talagang marami na. Siyempre, hindi mawala yung ating sili. Siyempre, hindi mawala yung asin natin. Ay, konti lang pala kasi meron pa tayong dilis. Lalagay natin yung ating dilis sa ibabaw. Ayan, ano ni MaPa Cooking. Di ba? Ang sarap ng ating ginataang langka. Oh. Okay na yan. Siyempre, hindi mawala yung mamaya yung ating, kulang pa rin sa alat. Lalagyan pa rin natin. Dahan-dahan natin. Siyempre, hindi mawala yung ating dilis. Pang-ibabaw talaga yan. Ang sarap ng ating dilis. Sinangag ko pa yan. Talagang sosyal na yung ating langka. Oh. Okay na to, yung ating ginataang langka. Sarap. Hi, it's me, si MaPa Cooking. Like and subscribe. Thank you for watching. Thank you sa nanonood. Thank you sa nag-subscribe.